Sa bidyong ito ay masisilayan natin ang napakagandang Sea of Clouds dito sa kabundukan ng Carranglan, Nueva Ecija. Ang kabundukang ito ay may taas na 1,975 feet above sea level. Sa taas nito ay tila maaabot na ng iyong mga kamay ang mga ulap na siyang bumabalot sa buong kabundukan at nagbibigay ng malamig at kakaibang pakiramdam ng kapayapaan.